Dito tayo guys sa bundok, kaya walang signal sa baba. <laughs> Wow, mga ano ko, mga pamangkin ko. Gawin ko tatawid diyan, tatawid sila dito kaya dalhin nila yung coke. Yun, dalawa ko pamangkin. Da, hinay-hinay mo da, maligid mo. Hmm, daw pamangkin na nagtabok na. <laughs> Hinay-hinay mo da, maligid mo. Arno, diron. Hinay mo di ha. Basa na ka, Arnold. Ah, tabok na. Yan. Yan, yan mga kalods ang, ang, ang aming bahay. Kubo, maliit na bahay sa probinsya. Payag. Ito si <laughs> Arnold, dadala ng coke. Salamat Arnold. Bait naman ni Arnold. Pinunta na ako dito sa bundok, bibigyan ng coke. Ah, si Aaron. Oh, salamat Arnold. Bait naman ni Arnold. Ito si Aaron, oh. Teka. Aaron, naglisod si Aaron ng kan. Aaron! Ayan mga kalods, oh. Binigyan ako ni Arnold ng coke. Si Aaron na kapaw. Kalisod. <laughs> Gagmay bata buyag lang pero kusumanaka. Ito doon sa bundok. Dito tayo Lods sa bundok, dahil walang signal sa bahay. Dito. Diyan tayo. Kaya walang signal sa bahay. Dito sa probinsya, ito ano sa probinsya walang signal. Kaya si Arnold, Aaron. Dito kami Lods sa bundok. Maghahanap tayo ng signal para makapost lang sa F B. Para makapost din tayo mga kalods. Yan ang aming bundok. Dito mga kalods, paano may signal dito. Sa bundok dito may signal dito. Upo lang kami dito sa sa bundok dito sa may ano ng ito <sighs> sa pinalang lods ng dahon ng saging. Laya. Yan si Arn Aaron. Yan naman si Arnold. Kaya ito ang aming probinsya. Zamboanga, Dipolog, Zamboanga del Norte. Ito yung bahay namin lods sa probinsya. Yan si Arnold. Aaron, Aaron, hi! Arnold, hi! Ah. <laughs> Salamat sa pagdala sa coke, Arnold, Aaron. Butan ka mga bata. Ano? Yan ang aming bahay mga kalods. Yan ang bahay namin.
Bahay na na maliit. Maliit lang, tama lang. Hindi pa tapos. Pero okay lang, at least natirahan naman lods pa paano. Hindi na kami mabasa, maulanan. May bahay din kami sa probinsya. Kahit pa paano. Ito si Arnold, Aaron. <laughs> Yan si Arnold, si Aaron. <laughs> Na, hello mga kalods, Merry Christmas and advance Happy New Year. Na, hello mga kalods, sabi mo, sabi mo. Hello mga kalods, Merry Christmas and Happy New Year. Gina, ikaw Nod.
Happy New Year.
Gina, ikaw Nod, ikaw man Nod. Gina, hello mga kalods.
Ha?
Gina, ikaw man na. Hello mga kalods. Uh, Merry, Merry Christmas, Happy New Year. Gina. Gina.
Ano to?
Hello mga kalods, Merry Christmas, Happy New Year.
Hello. Hello, Happy New Year.
Hello mga kalods. Hello mga kalods.
Hello, mga kalods.
Happy New Year. Ay, ano pala, <laughs> Merry Christmas and Happy New Year.
Happy New Year. Merry Christmas. Happy New Year.
Ikaw naman, uh, Aaron. Hello mga kalods.
Merry Christmas.
Hello mga kalods.
Hello, mga
Uh, Merry Christmas and Happy New Year.
Merry Christmas. Happy New Year.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Sabi mo, uh, uh, ano, thank you for watching. No, thank you for watching.
Watching.
Uh, share, uh, share, like, and follow.
Watching. Follow.
Uh, like, share, and follow.
Follow. Lalay. Follow.
Mm, thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, Aaron.
Bye.
Ano, Aaron. Bye-bye mga kalods. Thank you for watching. Ano, iba.